Meron pong announcement ang Quiapo Church ngayong araw kaugnay ng traslasyon at silipin din natin ang pinakahuling paghahanda ng simbahan. May live report si Rod Lagusad. Rod?
Audrey, rise and shine, ilang araw bago ang traslasyon sa Martes ay puspusan na ang paghahanda ng pamunuan ng Quiapo Church. Inaasahan na mamaya na ilalatag na ng pamunuan ng Quiapo Church sa media at maging sa publiko ang iba pang mga importanteng detalye kaugnay ng traslasyon ngayong taon. Ito na ang unang beses na muling isasagawa ang aktibidad matapos ang 3 taon dahil sa naging epekto ng COVID-19 pandemic. Para sa kaalaman ng publiko, gabi pa lang ng Sabado ay simula na ng pahalik sa Nazareno sa Quirino Grandstand hanggang sa Lunes, January 8. Sa sisimulan naman ng kapistahan ng Itim na Nazareno sa Martes sa pagsasagawa ng Misa Mayor alas 12 ng hating gabi sa pangunguna mismo ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Jr. Una nang inilabas ang magiging ruta kung saan magsisimula pa rin ito sa bahagi ng Quirino Grandstand. Ilan sa dadaanan nito ay ang Ayala Bridge, Palanca Street at Quezon Boulevard. Dadaan sa Villalobos, Plaza Miranda hanggang sa makabalik dito sa may bahagi ng Quiapo Church. Bukas naman ang unang Friday Mass ng taon at siyang bago ang traslasyon sa Martes. Kaya alas 4 ng umaga ang unang misa dito at alas 8 naman ng gabi ang huling misa para sa mga magsisimba dito. At sa Martes, ang araw mismo ng Nazareno, oras-oras na ang misa na magsisimula ng alas 12 ng hating gabi. Audrey, ngayong araw naman ay magpapatuloy ang ikalawang araw ng replica blessing at prosesyon dito sa may bahagi ng Quiapo. At alauna ng imedya ito ng hapon para sa mga dadalo o makikisa sa aktibidad na ito. Unang idinaos kahapon dito rin sa lugar ang pagbe-bless at prosesyon ng iba't ibang mga replika ng Nazareno. Audrey?
Maraming salamat, Rod Lagusad.